Yun pong uh, sinabi ni, ni First Lady Liza Araneta Marcos tungkol po sa ating V P Sara na bad shot na yan sa akin, no? Feeling nila sila pa po yung uh, natraidor. Feeling nila sila pa po yung inaapi, no, ni V P Sara Duterte. Yung dapat ikagalit nila kay, kay Sara Duterte nagsimula dun sa pag-attend niya ng rally. Tapos a-attend siya ng rally uh, dun sa sa mga taong nagsasabi na ang presidente ay bangag. Bakit ba nagkaroon ng mga rally sa Davao? Bakit ba nagalit sila Pangulong Duterte? Hindi ba yan yung direktang epekto ng paninira ninyo, pagtira ng uh, pinsan ni Pangulong Marcos, ng mga congressman? Tinira nila si Sara Duterte sa, pinagtulong-tulungan nila si Sara Duterte sa confidential fund. Niha, niho, wala po kami narinig kay President Marcos. Kaya hindi po nagmula kay Sara Duterte yung pagkakawatak ng unity. Hindi po galing yan. Trinaydor talaga si Sara dahil lang sa ambisyon ni Tambaloslos. Ang ugat po niyan, yung gusto ninyong manatili kayo sa kapangyarihan. Huwag po niyong baliktarin. Hindi po yung, hindi po yung si Sara Duterte nagpasimula. May pahayag po, uh, interview to kay Ka Tunying na alam ko hindi pa lumalabas o hindi ko lang makita. Pero yung uh, kumakalat po, yun pong uh, sinabi ni, ni First Lady uh, Liza Marcos Araneta, uh, Liza Araneta Marcos tungkol po sa ating V P Sara na bad shot na yan sa akin, no? Ito po yung pakiramdam siguro, siguro lang <laughs> kasi malamang ito po yung pakiramdam. Feeling nila sila pa po yung uh, natraidor. Feeling nila sila pa po yung inaapi, no, ni V P Sara Duterte. Eh ang pahayag po nito ni uh, ng uh, <clears throat> nito pong ni Liza Marcos ay ni, ni Liza Araneta Marcos, First Lady ng Pilipinas, ay uh, tinanong po siya ni Ka Tunying kung kumusta sila, yung relasyon nila. Eh sabi niya po, okay naman na, eh, lagi naman akong uh, ma, ano sa kanya, no? Uh, ano, I'm always good to her ba? Tapos kung pwede pa sila magka-reconcile kasi sabi ni Ka Tunying, sa sinabi niyo po na she cross, ah, meron na siyang ano eh, may parang ah, tinanong po ni Ka Tunying kung anong ibig sabihin, yung anong mangyayari sa relasyon nila, kumusta na yung relasyon. Eh yun na nga, naglitanya na po to si uh, si First Lady na ang sinasabi po niya eh bad shot. Hindi ko gaano main kung bad shot na siya sa akin o bad shot na yan. O, parang naglalaro lang ng bilyaran, no? <laughs> <laughs> Parang naglalaro lang ng bilyaran. Ang mga sinabi pa po ni ano na ni uh, First Lady, eto po no, uh, willing uh, ipinagtatanggol siya o ipinagtatanggol siya ni ano ni President, o willing siyang ipagtanggol ng presidente, tapos very close sila, uh, pareho silang tumakbo, no? Yun yung mga litanya niya na uh, babangon tayo muli, di ba? Tapos ang sinabi pa niya, yung ang ito po yung pinakamalupit sa lahat eh. Tapos a-attend siya ng rally uh, doon sa sa mga taong nagsasabi na ang presidente ay bangag. More or less ganyan yung sinasabi ni Liza, no? Parang may mali yata sa timeline. Hindi ko po alam kung bakit po naisipan <laughs> nila na nagsimula doon yung dapat ikagalit nila kay, kay Sara Duterte, nagsimula doon sa pag-attend niya ng rally. Talaga ba? <laughs> Alam ko, alam ko yung yung umalis si, hindi ko alam kung tama yung recollection ko ah. Nung umalis si Pangulong uh, Marcos, nung umattend si Sara Duterte, V P Sara, ang alam ko, eh, hindi na sila good. <laughs> Di ba? Hindi na po kayo good nun eh. Nagkaisnaba na, alam ko eh, si, etong si, ano, si First Lady tsaka si V P Sara. Kaya imposible po na yun po yung dahilan. Kailan lang po yun eh. Alam niyo po, kailan lang po yung rally na umatin si V P Sara, kung hindi ako nagkakamali, yan yung rally ng, uh, kailan ba sinabi yan? Dito ba sa ano? Yung sa rally sa mga rally ng ano, ng uh, kay Quiboloy? O kahit po yung rally ng naunang Maisug, nauna pa rin po, kaya nga po nagkaroon ng Maisug, hindi po ba? Sana inayos natin yung timeline natin, no? Yung mga sinasabi niyong rally, kaya po nagkaroon ng mga serye ng Maisug rally at saka nagkaroon po nitong Quiboloy rally. Eh dahil po sa, ayon sa Davao, o yun na nga yun eh. Bakit ba nagkaroon ng mga rally sa Davao? Bakit ba nagalit sila Pangulong Duterte? Hindi ba yan yung direktang epekto ng paninira ninyo? Pagtira ng uh, pinsan ni Pangulong Marcos, ng mga congressman? Tinira nila si Sara Duterte sa, pinagtulong-tulungan nila si Sara Duterte sa confidential fund. Eh. Niha, niho, wala po kami narinig kay President Marcos. Huwag po niyong baliktarin. Hindi po yung hindi po yung si Sara Duterte nagpasimula.
<laughs> Hindi, eh, it, inaayos lang natin kahit wala kayong pakialam kay First Lady. Yan po yung pinanghahawakan nila na ang unang bumanat si Sara Duterte. Mali po. No? Kasi yung Tambaloslos, naalala nyo kung ibabalik nila na uh, nagsalita, eh may dahilan yun eh. Tinanggal nyo sa pwesto si Gloria eh. Ganun po makipagkaibigan yung mga Duterte. Kahit na nga si Gloria, hindi na sila pinanigan ngayon. Ah, di ba? May pinagmulan po rin kahit yung pagsasabi ng Tambaloslos kung yun po yung uugatin nyo pa. Nauna po na may ginawa si Martin, tinanggal niya sa pwesto si Gloria Macapagal Arroyo na inaakala ng mga Duterte nakakampi nila. Kaya nagsabi ng Tambaloslos to si Sara Duterte. Tapos, pagkatapos nun, nagkabati pa eh. Naalala ko, sweet na sweet pa. Anong humawak pa sa braso ni Martin si Sara Duterte, isang isang beses na pag, hinatid nila si Pangulong Marcos eh. Very sweet eh. Yung very sweet na yun. No? Ilang ilang araw lang binanata na ng uh, ng Congress si Sara Duterte sa confidential fund. Kaya hindi po nagmula kay Sara Duterte, no? Hindi po nagmula kay Sara Duterte na yung pagkakawatak-watak ng ano, ng confidential, ay confidential. <laughs> Yung pagkakawatak ng unity, hindi po galing yan. Masakit po yun. Dahil kami, pakiramdam po naming mga Duterte, trinaydor talaga si Sara. Dahil lang sa ambisyon ni Tambaloslos. Hindi nyo na po mabubura yun. Tapos tuloy-tuloy po yung atake. Tuloy-tuloy yung atake kay Sara Duterte. Natural yung ama papalag. Pati po yung mga chacha na yan. Yan po, yan, ang, ang ugat po niyan, yung gusto ninyong manatili kayo sa kapangyarihan. No? Kasi bilang unity team, sa totoo lang naman, no? Bilang unity team, real talk po, ako, Vice President ako ngayon. Ini-expect po namin lahat, di ba? Ini-expect namin lahat na si Sara Duterte naman ang susuportahan nyo by twenty twenty-eight. Eh putya, isang taon po lang binabanatan nyo na si Sara Duterte dahil ang gusto nyong suportahan si Martin Romualdez. Eh, yun po yun. Yun, yun po yung simula nun, yung uh, na-threaten kayo kay Sara Duterte. Kahit na anumang gawin nyo eh. Sara Duterte, popular noong presidente yung tatay niya. Sara Duterte, popular pa rin ngayon na hindi na presidente yung tatay niya.
Sara Duterte ay popular ngayon na kahit si B B M ang presidente, mas popular pa si Sara Duterte higit ngayon kaysa kailan pa man. Magpakailanman, magpasawalang hanggan. Ayan po, yun, yun po yung ano eh, yung, kung yan po yung hinananakit nyo na umating siya sa rally. <laughs> Natural, Davao issue yun eh. <laughs> Pero umattend din siya sa rally nyo. Kung yun yung sinasabi nila, yung, yung ano ha, kung eto naman sinasabi, yung umattend kay Quiboloy, ganyan po makipagkaibigan yung mga Duterte. Bakit po umattend kay Quiboloy? Eh pinagtutulungan nyo si Quiboloy. Pi- May warrant of arrest sa Senado. May warrant of arrest sa Kongreso. Eh pwede nyo naman sampahan ng kaso agad. O ngayon, may meron pa bang ano, yung mga ginawa ninyo sa Senado, meron pa bang silbi yun? Wala nang silbi yun lahat. Okay, punta na po tayo rito sa ano. Ito, magkaugnay po to eh, no? Ah, so sana malinaw po yan, hindi po sa amin nagmula yung pagbaklas dyan sa unit team na yan. Kayo, ah, ang katotohanan, magkakasama tayo, di ba? Dahil Sara Duterte kami. Dito, marami rito, hindi. Ayaw nila talaga sa mga Marcos. Ako po, Sara Duterte yan eh. Sinusunod natin yan. Pero nakita namin, no? Nanalo pa lang kayo. Lahat ng vlogger nyo, na, na, kapapanalo nyo pa lang. Wala pa po yung mga confidential fund na yan. Binab-, bumibira na yung mga vlogger ninyo sa mga Duterte. Yan po ang katotohanan. Nauna nang bumira yung mga vlogger nyo sa mga Duterte. Okay, anyways, yun lang po yung sagot natin kay First Lady, uh, na hindi po si Sara Duterte yung nagpasimula ng lahat. At saka yung sinasabi niyong kaya siyang ipagtanggol ni President Marcos. Eh tapos na po eh. Binanata na po siya. Hindi nga pinagtanggol. Wala nga sinabi. May narinig ba kayo? Pagtatanggol doon sa fake confidential fund. In fact, yung, yung pagpayag niya na mawala yung confidential fund, di ba? Yun po, pagpapakita po yun na talagang uh, uh, ano siya, no? Uh, suportado niya yung kanyang pinsan na pagpapasama ng confidential fund. Kasi kung kung supportive po siya, eto ha, kung supportive po siya, una, pinigilan niya yung pinsan niya. Pinsan, bakit mo kinakanayan? Eh, kakampi natin yan. Di ba?
Pinigilan niya sana yung anak niya na nag-inarte doon na hindi na pinasagot si Sara Duterte. Tandang-tanda ko yun si Charis, ay si Sandro eh. Tandang-tanda ko si Sandro, siya po yung nagsabi na uh, wag na nating pasagutin. Kasi gustong questionin nila France Castro eh. Wag na natin pasagutin si Sara Duterte, ipasa na natin yung kanyang ano, yung kanyang uh, budget. O ipinasa nang hindi nakapagsalita si Sara Duterte. Parang, alam niyo yung drama na yun? Kasi kung nagtanong sila Castro, kayang-kaya naman sagutin ni Sara Duterte lahat ng tanong niyo. Si Tulfo nga, hindi umubra kay Sara Duterte, si Castro pa. Yan yung pamilya mo, yung mga nagpahamak. Gusto niyong palabasin na masamang tao si Sara Duterte. <laughs> Oo, yun pang katakataka, di ba? Humingi si Sara Duterte, binigyan niyo, tapos nung binigyan niyo, hindi niyo pinagtanggol na legal yun. O, mag-isa lang si Sara Duterte nun. Eh. Pamilya niya lang ang sumuporta sa kanya. Nung bumuelta na yung mga Duterte, nagalit na lahat dahil sa ginagawa niyo kay Sara. Ngayon, feeling kayo yung mga inapi. Eh, wala talaga. Hindi kayo marunong mamili ng mga kakampi. <laughs> Kakampi nyo sila Leni Robredo. Gamit na gamit kayo. Mga manggagamit yung gusto nyo. Tignan nyo po. Kung tutusin si Quiboloy, di ba? Pag mga ganyan, daming kaso kay Quiboloy. Ito, kung tutusin ha, pwede na po nilang tablahin yan. Hindi po ganyan yung mga Duterte. Pagkaibigan kanila, hindi, walang iwanan. Eh putya kayo, nakaamoy kayo ng ng pwede ng ano eh. Ito, nakakabwisit ito. Meron pa rito na nagsabi oh. Alam naman natin, ito po, loyalist to ha, si Eklabu. Alam niyo sinabi ni Eklabu, ito, I think Leni Robredo should be part of President Marcos Junior Junior's cabinet as the DepEd Secretary instead of Sara Duterte. Leni is more qualified. Putya, mga loyalista to. Loyalista to si Eklabu. Si Winwin Eklabu. Ang tindi, no? Yan ang sinasabi ng mga loyalista. Yan ang mga sinasabi ng mga kapanalig nyo. Iniinsulto si Sara Duterte, mas magaling si Leni. Utot nyo. <laughs> Bali-balik ta rin. Kailan ang gumaling yan? Yan po, kala nyo, kala nyo masarap. Ayan, oh, pupunta ka sa rally, tatawagin yung presidente mong bangag, di ba? You're going to laugh. You're going to laugh. Tama ba yan? Even Leni never did that. Kita nyo, oh, Lening-Leni na kayo. <clears throat> Eh talaga naman manggagamit eh. Ngayon lang natin na-realize, mangga-, may mga ano pa kayo, paligaw-ligaw pa kayo, punta-punta pa kayo sa Davao ha. Putya, nung nanalo na, talagang kala mo, kala nyo ba yung mga kakampi nyo na yan, mga dilawan, kala nyo tuwan-tuwa sa inyo yan? Naghahanap lang yan ng <laughs> kaya nga dilawan niya mga <laughs> wala na mas traidor pa dyan.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Susan Austria, kung magsalita feeling niya parang siya ang presidente, wala ka naman sa posisyon sa gobyerno. Manahimik ka na lang, Madam Liza Araneta. Pahayag naman ni Jocelyn Peria, Duterte lang ang may totoong pagmamahal sa bayan, we support our V P Sara. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Lisa Colobong, feeling pa ni Liza sila pa inaapi. Solid support po kami sa mga Duterte, no more Marcos. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.